Hello po, mga kalaki! Alas 5 na po ng hapon at syempre ito ang oras para mamigay po ng mga pang last draw ng mga lucky numbers. Ang mga karamihan po ng mga nananalo ng mga lucky numbers natin, yung mga late na kung tumaya, tapos late na mapanood itong lucky numbers. Kaya nga po binibigay po natin ito sa inyo po. Ang mga lucky numbers po na ibibigay po natin sa inyo ay talaga naman pong talaga pong maswerte dahil alam nyo kung bakit. Sinusumada po natin mabuti itong mga kalaki at ibinibigay po natin ito sa mga masusugid nating mga followers na walang sawa, walang sawang tumigil na nag-aabang sa atin every day po, mga kalaki. Kaya ikaw ba? Ikaw ba, lagi ka ba nag-aabang sa amin? Ang tanong ko lang, may tanong lang ako, sino pa po ang mga hindi ko nabibigyan ng code dyan? Napakadami pa po, ano. Inaamin ko naman, napakadami pa pong hindi ko nabibigyan ng code kasi po napakadami po nating followers. Pero yung po mga iba na hindi ko nabigyan ng code, inaamin ko kasi hindi naman po kayo naka-follow. Pag hindi po kayo naka-follow at na-check ko po yan, hindi po kayo magkakaroon ng code. Yun na nga lang, eh, magpa-follow ka na nga lang, ayaw mo pa. Eh, anong gusto mo? Yung hindi ka naka-follow, tapos hingi ka ng lucky numbers. Ay, wag ganun, di ba? Dapat doon tayo sa mga legit na mga followers natin. Okay, mga kalaki, suswertehin po ang mga followers namin dyan. Mag-antay-antay lamang po kayo, sabay-sabay po tayong mananalo. Kaya eto na po, halika na. Sabay-sabay na tayong manalo sa mga kumpletong lucky numbers po ngayon pong alas 5 po ng hapon. Ang ibibigay po natin, tatlong 2 digit, tatlong 3 digit, tatlong 4 digit, dalawang 5 digit at dalawang 6 digit lucky numbers, mga kalaki. Kaya ano pa hinihintay mo? Kunin mo na ang mga lucky numbers ngayon po. Eto na. Umpisahan po natin sa Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Oh, ganun lang yan, di ba? Tututok ka lang rito, makakapanood ka pa ng mga lucky numbers, magkakaroon ka pa ng mga tips, mga ideas na pwede mong ilaban. Kaya eto na po, umpisahan natin sa 2:29. Yun po ang una. Pangalawa po, 16:18. Ang pangatlo po, 20:23. Ayan. At syempre po, mga kalaki, isunod na po natin ang 3-digit lucky numbers. Ang 3-digit lucky numbers mo ay number 881. Yun po yung una. Ang pangalawa po, number 191. Ayan. At syempre, ang pangatlo po, number 663. Ayan po, mga kalaki, ang 2-digit at 3-digit lucky numbers. Isunod na po natin agad ang 4-digit lucky numbers. Okay. Ang 4-digit lucky numbers mo ay number 2047. Ayan po yung una, mga kalaki. Ang pangalawa po, number 1532. Ayan po yung pangalawa. At ang pangatlo po, number 6177. Ayan po yung pangatlong 4-digit lucky numbers, mga kalaki. Kompleto na po yan ha, 2-digit, 3-digit at 4-digit. At syempre, lagi ko pong sinasabi, bago nyo po ilaban yan, make sure po na nirarumble nyo po yan para mabaliktad man po ang numero. Panalo pa rin po tayo ang 2-digit, 3-digit, 4-digit. Sinasabi ko, i-rumble po. Okay mga kalaki, kung gusto mo lang. At syempre, bago po natin ibigay ang 5-digit lucky numbers at 6-digit lucky numbers, ayan, ayan, ayan. Makinig po mabuti ha, sa mga bago po sa aming mga Facebook dyan, lalong-lalo na yung mga bago, bago, bago dyan mga followers natin. Hanapin po sa Facebook nyo ang Red Parunquin. Pag kinlik nyo, search nyo Red Parunquin, lalabas po puro Red Parunquin, hindi po kami yon. Pag ang followers po 1,000, 2,000, 500, 300, hindi po kami yung ginagaya lang po ang itsura namin. Kinukuha po yung picture namin at gumagawa ng sariling account. Hanapin nyo po yung may followers, i-click nyo yung people dyan sa Facebook. Search Red Parunquin, people, pilalabas dyan Red Parunquin, yung merong 314 o 315,000 followers, kami po yan. At syempre, meron po tayong second account, Red Parunquin din po na may 50,000 followers na naka-yellow t-shirt ako, kami rin po yan. At Aris Gatchalian, kami rin po yan. Yun po yung mga legit na account namin sa Facebook, okay? At syempre po, meron po tayong YouTube account. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na merong 50,000 followers mga kalaki. YouTube account po na merong 16,300 followers mga kalaki. At syempre meron din po tayong TikTok account na may 418,000 followers mga kalaki. Yun po yung mga legit na account po natin na pwede kayong humingi ng mga lucky numbers, mag-request kayo ng mga lucky numbers. Pag nabasa ko at nakita ko na kayo po ay naka-follow, automatic po padadalan ko po kayo ng mga lucky numbers ng libre po, wala pong sabi-sabihan mga kalaki. Kaya gawin mo na kasi po ang mga lucky numbers namin hindi po namin pinipilit to. Libre po ito. Sa mga gusto pong maka-avail nito, libre po ito. Kunin nyo, panoorin nyo po lagi. Pero ang private consultation po, may membership fee po at good for 3 months naman po. Sa mga interesado po, pwede po kayo magpa-member, message na po kayo sa messenger ko at make sure po na makakausap nyo muna ako o kaya tatawagan ko kayo para po legit na legit na ang kausap nyo po ako at hindi po ibang tao mga kalaki. Okay, so eto na po ang dalawang 5-digit lucky numbers, Pilipinas at abroad. Kunin mo na, number 18, number 25, number 23, number 36, at number 38. Ayan po yung una. At ang pangalawa po, number 21, number 34, number 9, number 16, at number 33. Ayan po mga kalaki, ang pangalawang 5-digit lucky numbers. At syempre, isunod na po natin ang 6-digit lucky numbers. Pero bago yan, ang 6-digit naming lucky numbers, pwede po rito ang 642, ang 645, ang 649, ang 655, at 658, 6-digit lucky numbers. Oh, di ba? Kaya mga kalaki, eto na po, kunin mo na ang 6-digit lucky numbers. Now na. Number 26, number 18, number 37, number 19, number 31, at number 23. Yan po yung una. At ang pangalawa po, number 15, number 6, number 24, number 33, number 37, at number 40. Ayan po yung pangalawang 6-digit lucky numbers. O, kompleto na yun, mga kalaki, ha. Takbo na sa suki nyong outlet at huwag niyo pong kakalimutan na 3 days po yan bago po natin palitan. Message lang po kayo sa akin at kapag nakita ko naka-follow kayo at syempre po na nag-share kayo ng video at nag-heart, bibigyan ko po kayo ng lucky numbers. Abangan nyo po every night po, kumukuha tayo ng 100 plus na followers para maging kaibigan. Okay, mga kalaki, at ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Ayan. Shout out po tayo sa kay Kuya Gani. Ayan. Kay Kuya Gani ng Bolosan, Tambak, Dagupan City. Hello po sa inyo, sa mga taga Dagupan City. Nako, na masarap ang bangus dyan. At syempre, gusto ko po lagi kayong manalo palagi sa mga lucky numbers natin. Pangasinan napanalo ko na. Pero Dagupan, hindi ko alam kung napanalo na kita. Sana mapanalo kita, Dagupan, at sana ngayong Pasko maging maswerte ka. Syempre, eto naman po, happy viewing po dito po sa bagsakan ng gulay po dito sa may Santo. Sa may bagsakan po ng gulay dito sa may Zaragoza, Pangasinan. Dito po sa mga gulayan dito. Hello po, maraming salamat po dyan sa may Zaragoza. Nueva Ecija to eh, hindi raw Pangasinan to eh. Yan, Zaragoza, Nueva Ecija, hello po sa inyo. Maraming maraming salamat po. At sana po palarin kayo. Good luck po at ngayon po, syempre, malapit malapit ang Pasko, mananalo po tayo, mga kalaki.